Hello, test mic, mic test lang po tayo. So this is my ugly room. It's not yet clean there. What's up, what's up, what's up? Hello, what's up? So today is Monday. Silipin naman natin ang labas ngayon. Let's see guys sa labas kung maganda na ang sky. So, ayan na nga, malakas pa rin ang ulan dito sa Upper Irisan, Baguio City. Ayan, kita nyo. Umuulan pa rin yan. Yes. There. So, maulap-ulap din po. So, ayan na nga, umuulan, maulap ang kalangitan at ang kapaligiran. So, medyo lumalakas na guys yung hangin dito sa Upper Irisan. Ayan. There. Ang maulap na kalangitan. I think baka mamaya ang gabi siya lalakas. Kasi kanina medyo malakas ang hangin. Pabugso-bugso yung lakas ng hangin. Ayan. So, tambay-tambayan natin nga guys kung lalakas ang hangin. Yan, buti nagkaipon na rin tayo ng malakas ay maraming tubig. Yan. So, yan na nga ang kaganapan dito sa atin dito. Ayan, makikita nyo, medyo humahangin na talaga. Ayan, ang kaganapan. Yan. Sobrang kapal na again ang fog. Pag ganyan kasi nagpa-fog guys is humihigop ng tubig. Tapos iuulan niya ulit ng malakas.
Ayan. Ang linaw ng tubig. So, silipin naman natin guys dito sa terrace ng aking kwarto. Ayan, pasok tayo. Welcome to my room. This is my room. My ugly, ugly room. Yan, buksan na natin yung pintuan. At silipin ang labas. Ayan, mahangin-hangin talaga, oh. Welcome to my balcony. Dito po tayo. Ayan, ayan. Kita nyo, ganda ng tulo. Nag-iipon guys ng tubig. Oh, ayan na po yung ating view. Ayan. Mahamog. Kapal ng hamog. Ayan na yung hangin guys. Parating. Hopefully na naririnig nyo. Ayan. Medyo lumalakas po yung hangin dito ngayon. Sana hindi niya palakasin kasi yun yung mas mahirap eh, yung hangin. So ngayon, silipin naman natin doon sa pinakamataas. Sa bubungan tayo sisilip. So yan na nga, palabas na naman po tayo sa ating main door. Yan ang kapaligiran dito sa bahay ng Upper Irisan, Baguio City. Ayan, kumakapal na ang hamog dito. At sinasabayan pa ng lakas ng hangin. Ayan, tara na sa bubungan. Okay, approaching po tayo. Pasok na po tayo sa taas habang hindi malakas ang ulan. Silipin naman natin dyan sa likod. Doon tayo sa taas guys. Try natin silipin sa taas. Ayan, step na po tayo. Step going up. So, yan na nga. Pumapasok na yung hamog. Ayan o, makita nyo sa bintana. Going up pa rin po tayo. Yan yung step natin.
So, ayan na nga. Dito na tayo sa ating bubungan. At ayan, napunit-punit na ang ating yero. I think kailangan na natin itong tanggalin yan sa sobrang lakas ng hangin, napunit ang yero. Yan po ang phase 2, guys. At mahamog sa phase 2. Yan o. Grabe hamog yan o. Ang kapal, hindi na makita yung subdivision phase 2. Diyan. Diyan po. Ang sobra. Grabe itong Bagyo Julian. Grabe, kung makahigop ng tubig. So, yan na nga guys. Papansin nyo ang kapal ng hamog dito sa ating rooftop. Yan. Sa sobrang kapal niyan guys, humihigop yan ng tubig para meron ulit siyang uulan. Ayan o, grabe guys oh, pinutol na yung sinira niya yung ating bubungan. Sobrang lakas ng ulan at hangin. Ayan. Ang nangyari kung kailan wala tayong budget na pang-repair. So, ayan na guys ulit ang kapaligiran dito sa ating likod. Medyo malakas ang ulan. So, silipin natin ang buong kapaligiran dito sa bubungan ng bahay. Madulas, madulas, maulan, makagi. Yan. Ngayon, dito, ayan po yung sa likod natin. Yan po yung nag-entrance natin. There. So, yan guys, nakikita nyo. Yan ang entrance ng phase 2. Ayan, dyan. Maulap, umuulan. Balik pa tayo guys at nababasa na pala ako. There, ito po ang ating bubungan dito sa Baguio City. Yan ang ating pomelo tree. So yan na nga, malakas na ulit ang ulan. There, pakinggan nyo.
Oh, yan na ang lakas ng ulan. So, yan guys, oh, makikita nyo may mga bahay na puti-puti na yan dito sa may sasakyan. Yan po yung phase 2 dahil sa sobrang kapal ng hamog, hindi na ho makita pero unti-unti nagpapakita. Ayan po. Try natin i-zoom in. Ayan, yung mga bahay. Ayan. Ayan po lahat ng bahay dyan hanggang dun sa taas. Ayan. Ito ang phase 2 ng Irisville Subdivision. Okay, balik na po tayo sa baba. So, yan na nga guys, yung ating first floor. Yun ang ating terrace. So, puti-puti. Okay, baba na po tayo. There. So, yan na nga. At nasa baba na tayo. Welcome to our dirty, dirty kitchen. So, ito po ang ating dirty kitchen. Ayan po. At yun ang ating rainwater tank. There, punong-puno na rin po siya. Everything are tumutulo dito sa Upper Irisan. Yan. Welcome to our house, to our home. Yan. Ang ating rainwater tank. So, ayan, punong-puno na ho siya. Balak sana natin maglaba. Kaso, walang init. Ayan. Ayan o. Nag-overflow. Nag-overflow yung ating rainwater, oh. Ayan, oh. There, oh. Sayang yung tubig.
Okay guys, yan po ang ating update for today. So, nahihirapan naman ulit tayong mag-video mamayang gabi. Okay guys, thank you for watching. Okay guys, thank you for watching. Ayan na, malakas na yung ulan guys. At nababasa na talaga ako. Ayan, yung kaganapan namin dito. Sobrang lakas ng ulan. Buti pahinto-hinto ang hangin. Oh, dami na nating water. Marami na tayong pang-flush. Okay guys, thank you for watching.
Hold up.